Kaya naman, habang nagre-relax-relax kayo sa bahay ngayong bakasyon.
Na tag-init.
O, di ba? Samahan niyo kami sa isa na namang tanghaliang puno ng kasiyahan dito sa Ang Joke Ko!
At palalamigin pa ang mainit ninyong summer ng RC Cola na mae-enjoy sa dati nitong presyo. Yan ang RC Cola, ang paboritong inumin ng bayan.
Kasama din sa saya ang CDO Meatloaf, pasado sa Mitikuloso.
Let's go, mga Dabarkads! Laugh trip at ma-amaze sa magic tricks, diba?
Wow!
Ni Julia Salamangkera.
The Amazing.
Kung inaakala ninyo na ako isang bartender, nagkakamali kayo. At kung inaakala ninyo ako'y mahilig sa dilaw, nagkakamali rin kayo. Ngunit ito ang tamang-tama. Ito ang tamang kasagutan. Joke number 1 mula kay Mark at Bunton ng Tarlac. Pampalamig ng ulo. Hi!
Papa Jesus, nagpe-pray po ako na sana po na huwag niyong pabayaan si Mami, si Daddy, si Lolo, si Lola, pati na rin po yung mga kapatid ko, si Kuya Kiko, Kuya Jose, Ate Wally, Ate Pia, Ate Julia. Ay, sama ko na rin po yung mga gwapo kong tito, si Tito Vic and Joey. Pati po yung driver naming si Mang Jimmy.
Anak.
Hi, Ma'am.
Anak.
Po.
Ang bait-bait mo talaga, no? Lahat ng tao, pinipray mo.
Of course, Mami.
Natutuwa naman ako sa'yo. At pag ikaw, meron din problems o meron kang gustong hingin kay Jesus, mag-pray ka rin at baka ibigay niya sa'yo.
Talaga po, Mami?
Oo.
Papa Jesus, napipray ko po na sana po maging capital na ng Pilipinas yung Pasig. Please! Please!
Anak, anak, bakit mo hinihinging maging capital ng Pilipinas ang Pasig?
Please! Yun po kasi yung answer ko sa test kanina eh.